Sir, kay alias Totoy, kumusta po yung pagbibigay natin ng seguridad sa kanya?
Uh, as the moment, ganun pa rin. We are giving him protection bilang isang witness and whistleblower dito sa ating uh, iniimbestigahang insidente. So, the P N P is, still, is uh, of course committed to ensure his safety para makita natin, ma maiparating natin hanggang dulo ang kaso na ito.
Sir,
Thank you very much, sir. Ma'am, go ahead.
Thank you.
Sir, last na lang. Sir, ah, nandito na po ba sa ah, forensic group yung mga remains na nakuha?
Yes, may mga remains na dumating sa forensic group. May mga remains na na-transport galing Batangas. And we have already, para sa mabi- mas mabilis na proseso, we have already directed the, the R C, the crime lab of uh, Region four A at saka yung Batangas to already move forward to the operations para sa operations area para mabilis na ang pag-transport at pag-process uh, nitong mga nare-recover ng mga scuba divers natin.
Sir, isa na lang po. Sir, si alias Totoy daw mamaya pupunta sa Napolcom para panumpaan yung kanyang affidavit at magsasampa ng kaso laban doon sa mga pulis na, na, na binabanggit niya. Ano po reaction ng P N P?
Well, that is the latest schedule and we fully support him because we need his uh, affirmation to, to start the ball rolling on the administrative side of this case.
Hmm. Sir, ah, nag-iimbestiga na, na po ba ang P N P doon sa S A I C daw, ah, leader ng S A I C, team ng S A I C na nabaril po sa Cavite?
Yes, our C I D G Cavite is on top of the situation. We are looking at uh, various angles regarding this uh, case.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Sir, isa lang on my part. Na-identify na ba kung yung mga remains ba na nakuha ay sa tao talaga or
Halo-halo, no? Kasi alam niyo naman na may farm yan dyan sa lugar na yan. Eh. May farm. Ang farm, ang, ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal animal remains, may mga may human, at uh, mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan, ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Sir, last na po talaga. Yung, yung may, may binabanggit si Patidongan, isang pulis daw po may-ari ng palais, palaisdaan sa Taal Lake na pinagdadalhan di umano nung mga pinatay umano ng mga sabungero. Um, kasama po ba siya na nasa restrictive custody ng P N P, sir?
All of those are still under verification. Ano? All of those, kaya we just don't want to jump the, the gun on this case. Uh, mamaya pala susumpa ni Patidongan ang lahat ng kanyang sasabihin doon sa Napolcom. So, I would like to let the case move forward muna bago tayo magbigay ng statement.